Hello, good morning! Welcome back to our channel. For today's video, andito tayo sa loob ng sagingan kong maliit. So, titignan natin dito yung mga namuso na na saging. Ito yung isa. Ayan, sa wakas nakalabas na rin ang kanyang puso. Ayan, guys. Ayan, nakalabas na. And then, isa-isa lang, guys, ang lumalabas na ano, na puso ng ating saging. So, dito, ayan, malapit ng ibag. Ito, guys, oh. Yan. So, ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na yung kanyang bunga. Ayan. And then, yung isa po ay, ayan, naibag na. So, nakabag na siya. Ito yung pinakaunang puso na lumabas. Ayan. Yan pa lang, tatlo dito sa ating tanim na saging sa 8 buwan. 8 months siya from planting. Wala pang kasunod ulit. Pero siguro ay sumusunod na rin yan yung iba. Nasunod na rin. Wala pang mga ibang sign na lalabas na yung kanilang mga bunga. Ayan. Itong ibang maiigsi na nakikita nyo ay mga replant yan siya, guys. Bago ang replant. And flex ko lang yung aking napier grass. Ayan ang aking tinanim na napier grass para sa aking alaga ang kambing at baka soon sa in the future kong alaga. Ayan. Ang aking napier. Dito ko tinanim sa side. Ayan, oh. Meron din yan dun. Dun na side. And ito yung aking avocado. Ayan. May mga tinatanim-tanim akong avocado sa gitna ng sagingan. Mga iba-ibang klaseng prutas para habang lumalaki yung ating saging ay lumalaki din ang ating prutas. Ito ay hindi grafted. Seeds ito. Ayan, oh, naputol nga yung sanga niyang pinaka main. So, nagsanga siya dyan. Yan. Ayan ang puno ng aking sagingan. Thank you. Bye-bye.